Shout out, Romy Nicosia.
Dali na dire, Lorobe. Huwag halo-halo diri sa sanctuary. Lami. Lami kay lang halo-halo. Sarap na balik-balikan mo talaga. So, ay mga kadoray, dahil liwas fiesta <laughs> dito sa atin, sa Katunggas, ayan. Punta tayo ng Magkawas Falls para <laughs> maghumol-humol tayo doon. <laughs> Mawala ang kainit sa ating katawan at mga pagod. Ayan, papresko tayo. So, let's go, let's go, mga kadoray. <laughs> Pagkawas tayo. Ayan mga kaduray, hindi matapos-tapos ang ating kadurayan. Siyempre ating ipasyal si Ate Ling doon sa Magkawas dahil matagal-tagal na na panahon na hindi nakaligo doon. Yan, galing sa Zamboanga na naman ating bisita ngayon. So, <laughs> tayo magtampisaw doon sa Magkawas. <laughs> Ating ihatid doon sa Magkawas ang ating mga kakapoy, mga kainit. <laughs> Galing ng fiesta. Siyempre, mga kapoy-kapoy pa. Yan, ipaanod natin doon. <laughs> At papasok na tayo ng Magkawas Falls.
Wow!
Una na sinang nang. Dito po ang papasok ng Magkawas Falls. Sa una. Dito pa magbaktas sa una. Dito magbaktas kami. Tabok-tabok sapa. Ngayon, ito na yung entrance ng Magkawas. Ito na yung papasok. Ayan, oh. Ayan, parking na tayo dito sa parking lot. Ayan, Magkawas at dito tayo magbabayad tayo ng entrance. Ayan. Pasok na tayo, magbayad lang tayo ng entrance dito na 10 pesos at yung tricycle natin magbabayad rin tayo ng 15. Pagka 3 wheels, 15, 4 wheels, 20. Ayan, 2 wheels, 10 so motor. Ayo. <laughs> Nanapod may bisita nga gikan sa Zamboanga, amo na pong i-tour the resort. So ngayon tapos na tayong magbayad ng entrance, pwede na tayong pumasok. <laughs> Tara na! Tot, hain ka mag-school. Mag-school ka, maligo.
Stairway to heaven. Wow. Paspasarong pa mo.
Samahan natin yung ating Sister Rakas na magligo-ligo dito. Yan, galing yan ng Zamboanga. No? Matagal-tagal din na panahon yan na hindi nakasuroy-suroy dito. So, yan. Yan, doon pa yung falls. Baktasin natin. Hi! Hello! Welcome Magkawas Falls at Cagmino Lanosa. Ayan.
Maglumos kami kay pasok.
<laughs> Ayan. Ano yan? Mga tiga pong gaderiya? Si Kuya RG, maligo na gani. Nag... We! Ang tiguang gihangak na.
Tiguang na. Hi.
Say hi to taga Zamboanga. Shout out sa mga taga Zamboanga. No, maibog-ibog na lang sila ron.
Ibog-ibog na lang sila ron.
Dito tayo doon sa dyan, hapit sa lagubo ang tubig. So, ay mga kadoray, naririnig na natin yung lagubo ng tubig ng Magkawas Falls. So, mukhang malakas ang agos ngayon dahil inulan. So, tara, magtampisaw tayo dito. So, ayan mga kadoray, nandito na tayo sa Magkawas Falls. At ayan, atin ang paliguin yung ating bisitang matatagaw sa ating falls dito dahil syempre wala daw yan sa Zamboanga. Ayan, magsawa siya dyan sa katampisaw dyan sa ating Magkawas Falls. Syempre, dito lang yan sa Cagmino at Lanuza, Surigao del Sur. Ayan. Tara, ligo na tayo!
Shout out kay Florinda Abonig, Avon Zamboanga, Mami, Sophie, Angela Christine, ligo na. Woo!
<laughs> Ayan, nag-enjoy na si Ate Leng. Ayan, nagtampisaw na. So, shout out sa lahat ng mga followers, solid follower natin dyan sa Zamboanga. Ate Linda, ayan. Salamat sa inyong pagpanood ng aking mga kadurayan, aking mga videos. So, ayan, pumunta na kayo dito. Tingnan nyo si Ate Leng. Ayan, nagtampisaw na. Let's go! Mga taga Zamboanga. Mga taga Zamboanga!
Zamboanga, ini na tubig na way bayad, paminitan.
Dito na kayo, libre ang tubig.
Tugnaw! Woo! Paano ka sa ganito?
Tignaw! Ligo na kamo! Yung singaw ng tubig, lalong nagpalamig. <laughs> Malamig pa yung tubig, malamig pa yung, anong tawag niyan? Hinungaw. <laughs> Hinungaw ng tubig, malamig. Grabe mga kadoray. Yan. Sa mga naiinitan dyan, dito na kayo magtampisaw sa Magkawas Falls.
Yan mo lang yan na to. Shout out, Romy Nicosia.
Dali na dire, Lorobe. Tara man na.
Hi, Mama.
Hi, guys.
Hi, Christy.
Hi, guys.
Christy, oh.
Ano ron man ta?
Ano ron man Kusog ang kwan sa tubig.
Ano ron ta?
Layog. Layog na.
Yan, shout out si Malo. Balik kayo dito. Dalhin mo na yung mga kaapo-apuan mo. <laughs> Sigurado magsawa sila dito sa katampisaw ng ating Magkawas Falls. Ayan. Ate Gani, Uncle Duque, Hanhan, ayan. Bumalik na kayo dito dahil nako, magligo tayo dito. Balik kayo. Ito, sabi ko. Ato, Toby. Ato, hi Mama. Na, hi Ate Lexi. Dali. Hi Ate Lexi. Hi. Say hi Ate Lexi. Ate Priya, Ate Baby. Dali. Say hi.
Nagpignaw.
Nandito na naman tayo sa Sanctuary Cafe. Ayan, patilawin natin sa masarap na pansit at halo-halo ang ating taga Zamboanga. <laughs> So, dali na kamo. Pasok na para mag-order tayo. Ayan, ayan yung aming specialty dito sa Sanctuary Cafe. Isang masarap na kape, syempre dahil kape. <laughs> At pansit.
Sanctuary, buenos dias, Sanctuary.
<laughs>
Lanuza.
At ayan, orderan na agad natin ng pansit gisado at halo-halo. Ayan. Oh, yeah. Kumampa. Halo-halo special ng Sanctuary. Extra baso. Duha ka extra ka baso. Dili na kalog. Una na to snack tapos sa ito.
Hindi ba yung sa bukid at tilawan?
Mana tayo nila? Doon ka tagal ba?
Muni pa tulingan sa tulingan eh.
Na, pwede ganito rin yan eh.
Ini
Kay kamote oh. Pahigad na si Ina, palawod.
Ayan, pabog na ta diri og halo-halo diri sa Sanctuary lami. Lami kay lang halo-halo. Sarap na balik-balikan mo talaga. Ayan, ang ating paborito dito sa Sanctuary. Siyempre, ang kanilang pansit na masarap. Ating burger. Ayan, siyempre, halo-halo. Kaon na tot! Oy, shout out kay Jeremy. Happy birthday.
Oy, oo, Jeremy.
Okay, wala. Okay. <laughs> Ano tot? Okay. Kaon na.
Ng halo-halo.
Dito lang yan sa Sanctuary Cafe.
Nagpapalabag sa video na. Flower ka ko.
Dali na ba?
Dali Na, nasipog nila.
Dali na dapat dali. Dali na ba po?
Ano ko
Dali na ba? Halo, halo, ball out.
Halo-halo.
Halo, halo. Jo! Ay!
Kadoray.
Additional kami sa ng halo-halo isa.
Hindi na magpalimok sa video ba?
Kay?
Kaya.
Oh?
Oo, ganun. Ipi.
Lami lang.
Hindi, nagpa eh.
Doon ka to.
Ya ganing ka og
Ah, may kaniyod.
Silang ka?
Di ba kilala ng helmet?
Dali na dali kay para mapel ko sa video dali sa video kami.
Ya ko hilig ng video.
Na, diri.
Pag mahipos namo, jangan pakita ng bala.
Kay?
Siyempre, natay taga Bohol diri. <laughs> Nay taga Bohol diri nakaapas. <laughs> Oo.
Na available.
<laughs> Available na ulitaw.
Dari.
Ulitaw, mga ulitaw na sila. Kana mga ulitaw. No, available na PM lang. <laughs> PM is the key. <laughs> So ay mga kadoray, tapos na tayo magmerienda or kumain dito sa Sanctuary Cafe. <laughs> Sobrang busog, busog mats tayo. So yun lang po. Bye-bye. Thank you for watching.